Una ko ng kaunti.
Maubos ang, ang battery niyan.
Okay, uh, na, uh, nandito po tayo sa Shanghai.
Baliktad eh.
Uh, nandito po tayo sa Shanghai at uh, atong ma, ma, matutunghayan natin ngayon kung ano ba talaga ang tunay na uh, na uh, panahon ng Shanghai. Nandito po ang ating The Weatherman. Siya po ngayon ang uh, uh, yeah, siya po ngayon mapapatunayan po natin kung ano ba talaga ang totoong uh, kalagayan ng uh, weather of Shanghai.
Algor.
Okay. Uh, nandito na po ang ating uh, The Weatherman.
Uh, ito po sinasabi nilang pagbabago sa nature natin, sa weather natin. Ang sinasabi nilang nasisira ng ano natin, kalikasan. Ito na ang sinasabi nila na change of uh, environment. Dahil sira ng kalikasan, ito na nangyayari ngayon. Kadala mangyari kasi ang Shanghai, hindi ito inuulan ng yelo. Sa loob ng sampung taon, ngayon uli umulan ng yelo ang Shanghai. Kaya ito ang pagbabago ng uh, tinatawag na environmental na pangyayari. Nung maalala ng sinabi ni Al Gore na unti-unti na nawawasak ang ating kalikasan. Yun ang sinatawag nilang change of tropical.
Sabihin mo.
Uh, ito pala si, ah, ito pala si ang Chinese na kaibigan namin.
Pala si jet ski.
Ito yun. Pangyo! Pangyo!
Ngayon, ngayon.
Ay.
<laughs>
<laughs> Sorry, sorry, hindi kami pinansin.
Ngayon pa sinelo.
Sorry, hindi kami pinansin.
Sabi mo, ipapakita ko sa inyo ang
Ipapakita ko sa inyo ang mga kapaligiran namin na nagyayelo para makikita din ng mga katauhan din.
Yan po. Wala na po ng yelo. Ito na po yung mga halaman, oh. Punong-puno na po ng snow yung halaman.
Ito po ang sinasabing
Yan po.
hindi inasahang pangyayari. Ito ang sinasabing hindi inasahang pangyayari, mga kaibigan. Mapanood nyo ito sa YouTube. Ito na ang sagot niya sa inyong katanungan. Dapat alagaan natin ang kalikasan.
so yan. At sana po ay susuportahan niyo po ang ang yeah.
Ang album namin, si Rocky Algore. <laughs>
<laughs>
Ito po yung kotse. Tingnan niyo po yung kotse. Nabalot na po ng yelo.
Park na talaga, pre. Oh. Doon tayo sa park siguro, pre. Sa park tayo, Jets.
Ha?
Po yung kamay ko.
Sa park.
May yelo na po yung kamay ko. Ayan po.
Ito po yung sasakyan na puro yelo.
Hindi po yung ice candy po itong yelo.
May picture tayo dito, Jets, ha?
Ayan po.
Picture tayo, pre. Tayo mga pre. Picture tayo, pre. Kunan mo ako, pre. Ito ang sinasabi nila na
Dali lang. Video muna. Ayan po, ito po yung ice. Ayan po, kita niyo sa kamay ko.
ito ang sinasabi nila na
Ayan o.
great disaster.
Ayan o. Sobrang lamig po eh. Kakainin ko po yung yelo.
Napakakapal talaga.
<laughs> The great, the great disaster na nangyayari ngayon.
Hmm.
<laughs>
Eh, lamig.
Ito nga pala yung cameraman namin si Jet. Ito nga pala yung director namin.
Ako yung uh, producer, director, slash, slasher, slash.
Ako pala yung karakter dito. <laughs> Ako pala yung... <laughs> Yan po, ito po yung village namin. Kita niyo po oh, yung mga halaman po puno na po ito ng yelo, pati po yung kalsada.
Ah.
Ayan po, yung kotse. Lapit po natin yung kotse.
Yan, puro yelo na yung kotse na yan.
Puno na po yelo, hindi na makita.
Para nasa ano na kami, nasa Alaska.
Dito na po kami sa Alaska. Ayan po, yelo na po.
Bukas ito, matut maano na kami, madudulas kami bukas ito kasi pag maging ano to, magiging matigas itong yelo, dudulas na to.
Mapakita ko po yung bahay namin mula rito.
Pwede na kami mag-skiing bukas.
Ang bahay po namin yun po.
Yung maraming damit.
Yung pong may orange po na damit. Yun po damit ko po pala yung pan-duty. Lapit ko po. Ayan po, puro po sampay yung bahay namin.
Ano tinatawag namin, the, the Little Paradise.
Ayan po. Yan po ang aming house. Ito po ang house ng mga babae. Dito po yung mga lalaki sa kabila. May mga sampay po. Ito po yung mga babae sa kabila.
Basa ng sapatos ko ah.
Kapal na po ng yelo.
Oh.
Ito po. Ito po ito nalalakaran. Ako pa po ang unang lalakad dito sa yelo na ito.
Ito na po ang sinasabi nilang the best among the rest.
Talon po ako.
Halos sa sampung taon po, ito po uh, ano, pangalawang beses na umulan ng yelo. Yung unang ulan ng yelo, two thousand four.
Ayan po, tumalon na po ako. Ayan na po yung apak ko.
Ngayon uli, two thousand eight. Biruin nyo yun, apat na taon bago na sundan uli ang isang uh, matinding pag-uulan ng yelo.
Kanina po wala po yan. Ayan po, yung damit po ni Sam, puno na po ng yelo.
Uh, mga kaibigan, uh, samantala po, uh, nandito tayo sa basurahan.
Ano po yung damit?
Titingnan na baka may D V D pang laman.
<laughs>
<laughs> Yung basurahan namin.
Titingnan ko may D V D pang laman. At nanonood po na sila ng Desperate Housewife din, mga kaibigan.
Po, kumuha po akong yelo.
Ngayon, i-off na po natin para magpipictorial po kami. Ayan. At uh,
So pagkikita natin sa susunod na pag-uulan ng yelo.
Babatuhin ko po yung bahay namin.
subaybayan na na lang po.
Babatuhin ko ng yelo.
Sa susunod na pag-ulan ng yelo, mag ano tayo.
Uh. <laughs> Antayin nyo na lang po ang sunod na kabanata. Antayin na natin ang susunod. Hindi na po yelo ang ulan dito, kundi apoy na po.
Apoy na po ang susunod dito. Apoy na po.
<laughs>
Kuha po ako yelo. Babatuhin ko po yung bahay namin ng yelo. <laughs> Ay, lumabas ka dyan! <laughs> Ude! Lumabas ka dyan!
Yun, yung ano dun.
Ay!
Doon sa kabila.